Hindi pa kami nakakarating dyan, pero pinipilit kami dyan.
two one sa set kay Kuya Gawat.
Yun yung yung dalawa kaninang umalis na taga-pusta ko.
Saan banda sa Bamban yun?
Kinukulit kami dyan, di pa kami nagpunta.
Saan banda sa Bamban?
Kahit may...
Junction, doon sa crossing kuya.
Hindi ako matibay ito dyan.
Sa mismong paradaan lang, paradaan lang yun.
Paradaan lang. Kasi toda, toda yun. So, oh, doon,
Todo na papuntang Pag-asa yun eh.
Oh, yun, yung mismo, yun basta basta yung
doon, doon. Yun mismo.
Pwede ako doon.
mismong stoplight.
Ipapasok ko sa may iskinita pag ganon.
Ah.
Pa pagpasok mong ganyan, doon na.
Hindi ka lilipat ng pag...
Hindi, doon na sa may paradahan.
Kaliwa.
Kasi yung parang may seven eleven, dito may seven eleven eh.
Oh, yun.
Pwede pa
Yun nga, yun,
Hindi, hindi na
sa yun, boss?
yun.
sa likod. seven eleven to. 'Di ba? Pag ganon. O yung paradahan ng motor dito.
Yun.
Andun lang.
Ang dami, ang dami naglalaro doon. Lalo pag di kilala.
Mas ko sa Bamban, di ko naman nakikita yun.
Hindi, kung kung hindi mo mapapagmamasdan kasi ano eh, nakatago sa mismong sa motor eh, sa mga motor eh.
Di. Nakatago. Sa mga toda. Ang dami naglalaro.
Kasi papunta ka ng Pag-asa doon.
Hindi ka napapasok doon.
Dito lang, mismong ano, kanto lang.
Basta, 'di ba, crossing. Oh, crossing. Ito tayo, dito, crossing.
Hindi ako. Puta pare, gamit nga mais yan.
Pasok ka naman, eh, 'di ba yung ito yung seven eleven sa kabila.
Tatapara ko nga.
Oh, ito yung paradahan ng motor. Oh, yun doon mismo lang.
Kasi yung kabilang ganun, yung binibilang ko seven eleven dati.
Oo. Pagliko mo lang.
Oo, nakatago doon sa tindahan kuya, doon sa mga toda.
Papunta ka sa kanto dun eh.
Yun, doon mismo. Natatakpan kasi ng ano yun eh, mga motor.
Talo pa tayo niyan. Hindi nalagay pa tayo sa panalo.
Magkano pera niya? three fifty. Nakuha mo na yung ano
May mga
Lunes na ba?
dyan, ha?
malulupit din doon, may mga magagaling din.
Ha?
Yung scatter mo.
Maraming marunong doon.
Anong bilang yun?
Madami doon.
Sino yung marunong?
Hindi, wala naman masyadong marunong doon.
Pinakan.
Malakas doon sa Ibeta, no?
Malakas lang doon sumasaybet yung mga tatricycle.
Mm, mga toda-toda doon.
Kapaglaro na ako ron.
Bamban.
Oo, oh, dito ba yung crossing? Dito lang oh, sa tabi.
Oh, crossing. Oh, yung dito lang.
Mayor daw nila doon si Antik.
C M J, tsaka si Antique.
Si Antik na naman pinapatawag.
Hindi, may player silang Bamban doon, kaso pinasukan nila antik.
Yung, oh, pinasukan nila.
<laughs> Una, pinasukan nila nila Boyong. Tapos pagkatapos kumain,
Ayaw nga eh.
Tapos si kami nga dua, pare.
Ibuhay.
si Wapin.
Pumunta kami dyan.
Pagkatapos kinain, pagkatapos nilang kumain nila Boyong,
Nangausanda ka kanito.
Ano to ha?
sino kasing sinama niya?
Dati doon sa loob ng metro meron doon, sa division. Sa metro ang alam ko dati. Kaso tinanggal na. Pinagbawal ng architect yung ano.
Ganda ng laban ko ron, no?
Tapos kung pag, pag pumasok ka naman sa Bamban, sa
Sa...
Doon, sa Bamban.
Madapdap mismo, sa, sa San Pedro, may pool din doon.
Sino kasama mo pumunta doon?
Sila Dexter.
Kaso may player silang mga Angeles.
Kahit si Alan, nakakuha na doon.
Oo, player.
Ang ano lang doon, ayaw magpagamit ng tako.
Wala man silang tako doon. Papangit ang ano.
Huwag mong gagamitin, dala mong tako ha, pa ayaw.
Oo.
Oo, gusto nila yung tako lang nila doon.
Tako lang nila doon.
Tirang master.
Hindi sila.
Sige po, boss. Pwede kami mapasal dun sa Bamban na sinasabi niyo eh.
Magaling na.
Ma ha?
Sige, pag ano, punta tayo doon. Sige.
Malalaro kami.
Baka mag-jar pa natin sila.
Oo.
Baka nang lalaban nga daw doon, walang tako-tako.
Tao lang ng ano, ng
Ah, ganun?
Oh, yung matataba yung tako.
Ayaw nilang may tako doon. May dala kayong tako. Gusto nila yung tako lang doon, yung kahoy.
Diba?
Tako yung mataba.
Mahirap po yun.
Bago pa
Pinya siya.
Ah, pero lalaban sila.
Bakawan lang.
Pinukat siya.
Diretso na yung
Ayaw nila, ayaw nilang ano.
Pero maganda naman po yung mesa.
Ganyan na yun ah. Villanueva.
May jeep naman yung ano.
Kulay brown, George Paul.
Brown.
Ah, George Reyes.
Ah, George. George.
Maganda, maganda yung pool na yun ah.
George Reyes.
George yun, George.
Hindi, pwede naman pare. Driver. Bakawan. Basta sigurado laban.
Dami dun.
Hindi ko iskuro may number ni Bossing para pagka may array tayo.
Hindi, kuya, tayo.
Kahit ako, alam ko din.
Mas maganda rin sila yung kausap nila doon. Pare.
Para sigurado
Ay, ako, hindi ko ba- Baka hindi ko kayo maano eh.
Hindi, meron na. May contact ako ng mga yan.
Kasi marami akong ano.
Dati may contact ako dyan.
Ganyan-ganyan lang ako sa mga daan.
Ewan ko sa'yo.
Isa kasi nagre-referee ako. Isa namamasada ako.
Hindi na Ito magulo.
Ah, mamasada ka ba?
Ba't ko pa pingin tibag kaya tangal do?
Anong biyahe mo?
Kandelyong. Kandelyong, kaya pa tune up kitang motor ko.
Ano?
Tanida na naman.
Nakialam.
Oh, may tanga ng galing nangyayari.
Taga doon si pare siya.
Gandang tirang karambola na yun.
Hindi ako sumadali. Cover.
May player ba dyan sa kabila ng Tibag, si ano, si Bakal
Efren yan, Efren.
Wala, Benny cover.
Bote. Ang pangalan pare? Bakal Bote? Daniel eh.
Daniel.
Ay, tanida na, may stack up ya.
Doon talaga.
Tayo ingatan ng Manila
Ano yung score?
Eight zero
zero zero na.
Akala mo talo kami sa
Bayin.
Ay, dyan kami. Basta gawin Tarlac talaga, matik yan kasi nandyan bumababa yung mga mga Manila.
Bagong lulo Yamot si pare Bossing. Bago kami maging kumpare na. Talo na lang.
Tira sabay ito. Naman nuwebe, tutok.
Hinawakan mo rin talaga si tatay.
Tagal ko.
Lumundag.
Huy! Ay, daba ka oh.
Wala swerte ko.
Makapan.
Brother.
Pater.
Pero kay Dara nyo nga po tirador ko po. Pero mas madiin ka tumira. Dara ko. Ewan ko lang.
Matibay na, ay kasing edad mo yung mga
Matibay din yun.
Ah, siyempre.
Matibay baliwag.
Asa talo nyo Toto eh.
Mga dal, mga dal, ang tako, ang tako nun, hindi di Rosca. Diretso.
Balok na tao nun.
Oo.
Sino sabing talo na si Toto?
Oo, oh, zero.
Eh, sabi ko, talo ko si Toto.
Pag tumawag ka.
Johnson!
Kala ko si Toto eh.
Gano'n ni cover yan man eh.
Sabi mo kasi takot na kang Cabanatuan sa'yo eh.
Hindi ka nagawin dito yun, si Toto.
Pinukot siya kitang tira mo kino.
Ha?
Pinukot ko na.
Wapin.
Hindi niya siya.
Ang zero.
Eh, ganun tirahan yung mga tira-tira na kita.
Ayun, wala pang tira oh.
Pero balita ko, wala naman dun si Toto.
Naglalaglag ng laban yan. Ang kasanggalan ni Mang Mar.
Nab- Nababa ni Mang Martin eh, doon sa dalan na to.
Sabi nga, pag si Mang Mar, kahit magkano.
Magdala kang dala parang dala mo.
Nag-ikot nga kami.
Kami kami mumunta kami, sabi natin, Set kaya kami, hirap ang taga Concepcion. Wala naman.
Bumababa dito sa Ragona si Al.
Sakit kaya naman kasi.
Dire-dire eh.
Kaya lang, sa pulan
Punta kayo gani, ala.
Ay, yung maliit yung butas mo.
Last week minda kami.
Tingnan ko.
Dini, diniin nga niya doon.
Kay Alan, na, nagkaputol ni Alan.
Ah, puro gawa po ng Mar kasi.
Kaya kami, naglaro kami ng Indonesia.
Hindi sa butas.
Pero ano, lamang sa sa akin kasi nilalaruan niya palagi.
Kabisado niya lahat ng anggulo.
Oo, anggulo, kabisado. Galing tumandit eh.
Tingnan mo, dito sa bumalik, doon na nagpatpat.
Ano sa Villanueva?
Kung siya no, ano nung ano, nung muscle man, ano, hamo nung muscle man.
Dampot salit lang kasi hindi man lumusot sa dampot isa.
Ano ba sa
Kunyari ngayon, may dampot, susunod na game, wala. Ganun. Pwede, pwede ah.
Babay mo na po.
Bukas agad?
Oo.
Oh, linggo naman yan.
Ay, wala ako bukas pa.
Hindi nga, yung oras mo lang.
Eh, putang ina mo, last ball.
Eh, Kuya Adel, dampot, eh, plus one bound lang.
Ida na.
Ball ko, no?
four zero.
Eh, pare, yun naman. May time din kasi na malas ka sa bola.
Unang set, four zero. Pangalawang set,
Hindi,
ay five zero. Pangalawang set, five two. Hindi na talaga.
Sa akin lalaban.
Sobra, adjust si Bandira ko, tanidaan na naman.
Sabi, nalagay sa tao si Barry.
Talo si Tatay Edwin, talo naman si Edwin. Hindi ko. Muscle man. Sumakap naman naglaban.
Parang tao mo rin ball pare, eh. Parang muli niya.
Tapos dire-diretso na ako makarating. Bisa, gaya na dumala ko.
Kira naman sana pare, kahit tatlong milyon lang.
Hindi nga, ano mga
three point
Uy! Magaling yung laban ni J B yan. Basta nakalaban ni J B. Ang lakas din pupusta ni J B, no?
Kaya nga pare, si J B, wag mo lang susuwayin sa gusto niya. Yun lang, mababaw. Bayo-bayo mo sa ulo.
Pagka sinuway mo yung gusto niya, gaganon yun.
Oo. Sarap kalaban nun. Sarap kalaban.
Bawal nga sa akin, ha?
Ay, sa libo na lang, makukuha mo. Pare, taga Saysay. Magandang kalaban pare.
Ang bait
Pagka ayaw, ay, ang bait pare. Pagka nakakita siya ng hindi magandang ano mo, ay, ayaw na siya.
Kailangan, honest ka lang maglaro.
Hindi kasi si Unang yung one hand niya.
Ah, bilyar. No?
Sino ba yung laro niyo kukush na ano sa Victoria? Yung
Nipis pa nga ayop. Ge, yun.
Swerte.
Ida na ka, nipis na pa.
Yung no blanket, sa
Ay, si Unag. Kalawete.
Ah, hindi ka na.
Yung sa kawayan yung pulay. Sa vlog mo, yung sa kawayan, yung naglaro. Si Muscleman. five five yung pusta.
Ay, gago sa ano yun, si Bulog yun. Sa kami Bulog yun.
Hmm, kada ka.
Kami din.
Ayo.
Sige, pwede ba?
Ayaw naman naman ito. Sabi mo.
Sakit na naman to.
Napasyal sila nun dito. Padami nila pare.
Pandal din po sa'yo.
Hindi ah. Alam mo nangyari sa race five. Bearing ako, four zero. Hinahabol ako. Oo. Ang dami kong
Ah, ay dahil na.
Si tatay kanina may tirang mali eh. No?
Ayo.
Ano, yung sinabi mo, yung nagdala ka pare.
Alam niya, alam, alam niya rin yun.
May na
Pero diretso eh, silip mo eh.
Hindi pare, alang diretso sa may diretso na tira.
Wala. Hindi ba't ito walang karyada? Alam niya yun.
Oo.
Basta walang karyada.
Walang karyada.
Hindi, iba naman yung sinasabi mo mga rin.
Oh, last ball oh. Last ball oh. Oh.
Yung unang set na tinalo mo.
Sige, tira.
Tapos, magwa one game, nagkamali ka ng tira, siyete tinira mo. nuwebe.
Sino pala yung nagchat sa akin kanina tayo? Natural lang. Bayad.
Ayan.
Magaling, nagkumpiyansa siya.
Hindi, malapit na yung nagulat yung ano eh. Siyete ata yun.
Siyete, siyete, nuwebe, pizza niya, dalawa.
Ang alin?
Yung kanina.
Budget ako.
Hindi, yung dalawang pizzas mo.
Sinabi mo diretso, naalala mo.
Yung isa nakadikit na medyo nakadikit sa banda. Yung medyo isa diretso na sinasabi mo.
Ah, nag, ano ako ron? Nag, nagkumpiyansa.
Kumpiyansa. Kumpiyansa, yun.
Kumpiyansa.
Na hindi nasasablay. Tutok din kasi naman yung siyete. Pagka shoot mo, tutok na yung tira niya.
Magagalit naman kasi mama mo dyan pag nabibilo tayo.
Yung isa, paikutin mo lang doon.
Pero Talagang tira dito
Ah, yun nga. Eh, yun ay gusto mong gawin tira.
Ay, hindi. Hindi. Doon ako nasilat na.
Lalo na pare, paano dadiretso
Oo, yun yun, yun yung tatay.
Paano dadiretso? Lalo na yung pato tsaka pare tinitira niya, tutok. Parang pwedeng bangagin yun. Kukunin lang sa pektos mo.
Nag-react doon eh.
Oo. Nung ano pare, nakapestos si City yung gano'n. Kaya nga.
Tingin mo ko, lalaki.
Alam niya, sumisi din siya. Sumisi din siya pagka sablay. Parang, para bang nagbibigay ng chance. Parang,
Donald ba ito? Double cross. Lawas na ilog na itong otso.
Ito, ito na rin.
Eh!
Okay, malaki yung masisira.
Tayo nagsama-sama, lalabas sa talo eh.
Okay lang. Sanay ako sa talo pare, sabi ko.
Talo naman kayo ah. Tabla lang kayo. Tabla.
Ako pare, pagka nagsugal ako.
Ganda naman ang laban eh.
Tama na pare sa talo. Sanay ako sa talo. Fighter ako pare.
Kaya rokotok na ini pare.
Kaso, hindi kasama ka sa talo.
Sige.
Kung sinabi lang nila, hindi ka lalaro.
Hindi, hindi.
Tabo.
Wala sa pula pula kami Saturday.
Patay tayo.
Patay na talaga.
Saturday, kahit walang pera, bumabas na ako. Basta meron lang agad.
Balita daw.
Ba?
Wala, wala kasi kontak ko coach eh.
Napunta kami, ano sir,
Hindi natin.
Wala sa likod yan.
pinaghintay tayo ni Tatay Eddie sa ano eh.
Hindi ko alam yan.
Hmm.
Tinawagan siya. Hindi kausap na. Papapunta lang daw ng papunta. Nalasing na kami ko. Gising ko, nagkatulog kami sa tulog ko.
Oh. Ako tumawag ro.
Wala yan.
Ay, hindi eh. Hindi, sabi papunta na. Hintay na kita.
Wala yan kayo.
Tayo lalagaw nga saan.
Patay talaga.
Bato ito.
Hirap na kasi ano.
Oo. One one na lang boss.
Last set na lang. Oh, one one.
Oh, last na.